Tago si Nay Upeng. Ni, nahanap ni Auntie. Dito na daw eh. Sabi ni ano ni Uncle oh, nandito na daw.
Ah, di magpakita?
Ayaw magpakita. Oo.
Bakit?
Kasi nga tatanungin ko siya kung kumusta sila ni Tay Ruben. Makimarites muna ako. Parang ayaw na magharap sa atin. Kung hindi magharap sa atin, di talikod lang, no? <laughs> Wag lang sa harap. Wag nang harapan, talikod lang.
Puntahan ko.
Hintay lang. Kinuha na, hinanap na eh.
Ah, ito sa ano? Manang.
Oo. Hintay na lang natin. Kuha tayong bayabas, oh. Walang bunga bayabas. Walang bunga mga bayabas dito. Call?
Hello?
Hilaw?
Andiyan na, Jen!
Dito na daw, pero wala sa bahay niya.
Pero wala man, wala wala raw. Nagatago siguro.
Boy.
Nakadaan na, Col?
Wala pa?
Sabi niya, nandito na daw si Nay Upeng.
What mo na nang?
Wa?
Ah.
Nakalaka, nakakandada ra bagay.
Iyaon ko, no? <laughs> Tapos wa tagali.
Yon, kuno, wa man.
Loko, Tagalog.
Got something a little bit different for you today. A
Wa man, sir?
Wa man.
Yon ko na, wa man asan na tawo.
Ay, pero nakita ni Uncle daw ay umakyat na eh.
Nakalaka, bira, ano, bagay. Yung nga ni, tinanong ko doon, ano, dyan daw.
Hayaan mo na kung hindi magharap. <laughs> Okay na lang siguro. Uwi na lang kami. Dito na daw eh, kanina dumaan.
Andyan daw, bago pa lang nakita nila, tinanong ko doon, no?
Ah, doon, tinanong mo doon.
Oo, andyan daw, bago pa lang siya.
Mm. Ay.
Ayaw magpakita.
Ayaw na magpakita sa atin. Okay lang.
Dasi ni ano mo.
Oh.
<laughs> Ay, nag, nakaakyat na daw si Nay Uping.
Hindi magpakita.
Kaso eh, nagtatago. Sa nakita ni Uncle doon, no? Tinanong rin ni ate dito, oh, nan,
Oo, tinanong ko sila doon, nandyan daw, bago pa lang.
bago lang daw akyat. Dahil,
Saganas ko na ba na dito Saganas? Nag-agto?
Bagong ano ko no?
bago akyat nga dito,
Bagong akyat.
Bakit ba?
ay tinawag nila doon, ayaw man magpakita. Ay, okay lang kung ano.
Nandiyan ba?
Oh, hindi siguro. Baka nahihiya o ano.
Mm-mm.
Nak, no.
Baka nagagalit kasi minsan yung request hindi natin matupad ba. Uh, siyempre hindi man lahat ng request o hiling na nila ay kaya nating i-provide, di ba?
Oo nga.
Limitado man tayo eh.
Ay, agto na dawa. Hindi.
Kasi parang nasira ulit kasi yung cellphone ni Jumil. Yung bike niya okay naman dyan. Nag-ano na.
Parang hindi na ginagamit.
Kasi agto na.
Hindi na ginagamit ang bike. Nasira ulit.
Baka.
Mm, sira cellphone, sira bike. Ayun siguro baka. <laughs> Kaya hindi na magharap.
Hindi kasi nila iniingatan yung binibigay sa kanila.
Oh, yun. Hindi iniingatan.
Hindi kasi nila iniingatan.
Mm, yun nga sabi ni Auntie Mimang sa akin eh. Ay sige lang mga kapobs, uh, kanina nakapanood kayo sa live natin na nandito na si, nagtigil ako sa live kasi sabi nga ni Uncle, nandyan na si Nay Uping. Eh ayun, nagtigil na ako sa live. And then ngayon, pinuntahan doon si Nay Uping, wala, ayaw. <laughs> Hindi nagabukas. Ganyan din ginagawa yata kay nanay mo minsan.
Oo.
Yung si nanay niya kasi yung naga, nagatulong kay Nay Uping. Yung barangay kagawa dito na kaibigan namin si Auntie Mimang. Yan. Eh, tumatago nga si Nanay Uping <laughs> kahit kay Auntie Mimang. Eh, sa kabait-bait man ni Auntie Mimang na yan, eh, noon-noon pa yan nagatulong sa kanya.
Eh, seminar ba?
Oh. Yung binigay ko ng cellphone kay Auntie Mimang, okay pa hanggang ngayon, no? Oh, nagamit niya pa. Yung kay Jomel, hindi nagatagal, ah. Ta sige te, thank you sa bangko. Mauwi na kami, ah.
Sige, te.
Ah, thank you.
Uh, magpunta na lang ako sa ibang tao na matulungan.
Nak, no, no, no.
Yung doon na lang sa may tangalan.
Wa ga wa pagkataon.
Doon na lang tayo sa tangalan, yung nagahingi ng tulong,
Oo. Sige te.
Sige, sir.
yung ang, alis na kami te ha.
Ma'am. Okay. Dahan ka mas dahan.
May mayroon daw doong malnourished na mga bata eh. Doon na lang namin bigay yung tulong.
Ah, mabuti pa, sir.
Mm. Ayaw man sa atin ni Nay Uping, di, wala tayong magawa dyan.
Opo.
Baka nahiya na rin siguro sa atin. Ah, sige. Bye-bye mga kapobs. Kalungkot man tong <laughs> ganito, no?
Oo.
Hindi ka labasin. <laughs> Uy, saan ka? Dadaan.
Hi, hi. Lasing pa rin.
Oo. Dito yung daan, dyan ka pupunta.